Yes. Bida naman sa Haliparot si Aiko Garcia na grabe pala ang kaba sa shoot ng maiinit niyang eksena. Roll V T R.
Totoo po yun, no? Wala akong wide experience when it comes to acting. Um, I had bit role and then kung may main uh, lead man ako from series. So iba, uh, sexy comedy, high on sex too. So hindi ganun kalawak yung experience ko. And wala din akong masasabi na advanced uh, workshop sa acting, ganyan. So I know myself, hindi ako fully equipped when it comes to acting. And kina andun talaga na kinakabahan ako. Nung binigay ng Viva yung project sa akin, sabi ko, hindi ako ready. Me, myself, I know I'm not ready. Pero I cannot say no kasi alam mo yon, opportunity might only knock once, diba? So sabi ko, wala akong ibang option kundi gawin ang best ko. So, first two days, <laughs> may kwento, first two days talaga, I have to admit na sobrang kabado ako. Ang ano talaga ng acting ko, sobra. Sabi ko kay Mami, tumatawag ako sa manager ko, sabi ko, "Mami, ang bano ng acting ko, ayoko na." <laughs> Tapos sabi na, "No, kaya mo yan." No? Kahit inuuto ako, pero nakatulong naman yun. Mami, thank you. Ayun, so,
Yes.
Red.
Yes, ayun. Ay, yun pala si Aiko, di ba?
Oo.
Maganda, 'di ba?
Oo.
Alaga yung Tito Jojo Veloso.
At si Tito Jojo talaga ang daming alaga na palaban talaga, ha, di ba?
Oo. Na magaganda.
Alam mo, kausap ko yung matanda, di ba?
Oo.
Di ba nga may mga gustong <laughs> si Mudra, ayan.
<laughs>
Heto na friendship, di ba? Ang usapan yung ididemanda yung alaga niyang si
Oh.
Oo nga,
ano, si Angelica
Si Angelica Kang,
Angelica.
Kang, tapos isusunod daw
oo.
Pati yung iba, oh, A J, A J
sina ah, si Acosta,
Yes.
Raval.
sina A J Raval, sina ah, Ayanna Misola.
Mm. Lahat ng alaga niya.
Sabi niya, unang-una, kawawa naman itong mga bata na pinag pinag-iinitan nila, samantalang nagtatrabaho lang naman sila.
Kaya nga. Ayun ang sinabi ko.
Correct.
At hindi ko naman sila pinulot kung saan-saan lang ng mga bar or
Oo.
Mm, mm,
something, di ba?
Tama.
mm.
Mga ano naman yan, na nagtatrabaho lang, di ba?
Oo.
Sabi niya, saka tignan mo si A J kung kailan siya naglaylo, saka ididemanda.
Saka magaganyan.
Si Ayana naglaylo din, saka, kumbaga, di ba, ididemanda.
Idedemanda. Bakit ngayon lang, parang ganon?
Eh, nagtatrabaho lang yung mga yan, sabi niya.
Oo. Correct.
Eh, galing naman yan sa mga,
Yun din yung sinabi ko na nagtatrabaho lang yung mga tao, bakit kailangan anuhin nila, 'di ba?
oh, at galing sila sa mga disenteng pamilya, parang
Oo.
Mm, oo.
ganon, di ba? Di ba, si A J, hindi naman galing yan kung saan-saan lang, anak ni anak ni ano, ni, Al, ni
Yes. Oo.
Je oo.
Alyssa, at saka ni Jeric Raval, di ba?
Correct.
Yon.
Tama.
At kung tutusin friendship, balik tayo dyan sa ano, dyan sa Haliparot kay
Si Aiko.
Haliparot.
Aiko. Gusto niyo ng trivia?
Oh. Oh, go!
Oh.
Si Aiko ay Nag-audition dito sa ano, para sa, sa Tonight, para sa newscaster ng ano, ng
Oo.
Ah,
Tonight.
Ay, talaga?
oh.
Oo.
Oo.
Oh, ah, magaling pala siya.
Ng tele, ano, teletabloid, oo.
Telebabe. Oo, teletabloid.
Nagpunta yan dito.
Oh.
Nung kukunin na siya, nagsushooting na siya.
Ah, kaya hindi na pwede.
Ganon?
Oo, para, kasi ang tagal, parang isang buwan bago magano yung teletabloid.
Oo.
Siya dapat ang
Sayang, mm.
Ay.
nandito. Yun.
Ay, talaga.
Isa na pala siya dapat host.
Ayan, bida na sa pelikula. Yan.